Ano, may masakit?
Hindi ko lang masyadong inaano.
Tapos yan ang lakad mo, tingnan ko nga ang lakad mo.
Lalo pag tinuntong mo, maano naman.
Eh, may kumikirot dito.
May kirot, meron, oo.
Kirot talaga.
May kirot, no? Dito nagsisimula, eh, oo, pababa, oh.
Sa pababa.
Oo, pababa, oh. Dati hindi naman ganyan, eh. Nagsimula lang ng ano, eh, oh. Lalo pagka umaga.
Oo.
Yan, yung upuan nila na yan. Pag ako umupo dyan, kaya hindi ako masyadong ano dyan, eh.
Mm.
Parang alanganin, meron akong upo na okay. May upo naman ako na pag yung ito medyo ito tama.
Oo.
Pero pag yung medyo yan, hindi ko kaya. Yan, hindi ko yan kaya. Pag tayo ko, sakit.
Ah, sakit na.
Oo.
Tapos ngayon, pag umupo ka, tapos tumayo ka, masakit.
Oh, ayan, oh, ayan, oo, oo, masakit.
Ayan na.
Sakit.
Hirap na hirap ka na.
Ay, naku.
<laughs>
Ay, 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 galing! Nakakatawa.